O God, sa bawat isa sa amin. Salamat po sa araw na ito na aming pinagdiriwang ang aming 23rd anniversary ng Ulirang Ina, Panginoon. Pasalamat din po sa aming namumuno, Panginoon, kay Mang Salve. Tunay nga po, Panginoon, patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan pisikal na nabubuhat sa iyo. Higit sa lahat, Panginoon, lumawig pa, Panginoon, ang samahang ito, O God. At patuloy na laging magkaroon ng katagumpayan. Ano man po ang lahat na pinaplano o nais, Panginoon, ng anak mo, ikaw ang kumilos, Panginoon, sa buhay niya. Patuloy mo siyang bigyan ng wisdom and knowledge, Panginoon. Higit sa lahat, sa bawat isa na narito, maraming maraming salamat po dahil, Lord God, sasamahan mo kami, Holy Spirit, sa aming pagse-celebrate ng 23 anniversary. At sa lahat po ng magiging bisita, Panginoon, patuloy mo silang samahan, ingatan, makarating sila, Panginoon, sa lugar na ito at patuloy makasama namin sila sa aming pagse-celebrate. Maraming maraming salamat po sa hapon ito. Patuloy po namin dinideklara ang maayos na panahon at patuloy lang kumilos sa panahon na ito. Salamat po. Ito po aming hiling at dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.